Siguro napakarami niyang dinadala sa buhay, marami siyang problema. Grabe, napanood niyo ba kahapon yung lalaki na tumalon dun sa poste? Hindi ko alam kung kahapon talaga nangyari yung incident, pero kahapon napanood ko yung video na yon na kumakalat. Ang bilis nung pangyayari. From the other side, tumalon siya dun sa poste na ang daming wires. So, syempre, pagtalon niya, pumutok yung wire and then, so, bumagsak siya paunti-unti. Medyo sumabit pa nga siya eh. Pero wala na siyang malay. Hindi ko alam kung nakaligtas pa ba siya doon. Ang bilis ng pangyayari eh. Pero may nakapag-video ha. Siguro napansin niya nga na may lalaki nandoon umakyat. Kaso biglang tumalon nga. So syempre yung mga doon sa ibaba nagulat na may lalaking bumagsak. Sa tingin ko merong something dun sa pag-iisip ng lalaki kasi wala namang matinong tao na gagawa nun. O kung hindi man, siguro napakarami niyang dinadala sa buhay, marami siyang problema hanggang sa napunta na sa ganun yung pag-iisip niya. Kasi malinaw na, sorry sa term, malinaw na pagbawi sa sariling buhay yung ginawa niya eh. Alam niyo kung kayo ito na nanonood, na meron kayo pinagdadaanan, ang dami niyong problema. Hindi lang naman kayo nag-iisa eh. Ang dami-dami nating may problema. Lahat tayo walang exempted. Hindi sagot yung pagbawi sa sarili mong buhay kasi bukod sa napakalaking kasalanan yan, kasama yan sa utos niya na huwag tayong papatay. Kasama na yung pagpatay sa sarili natin. Ang buhay ng tao napaka-importante sa paningin ng Diyos. Niregalo ng Diyos ang buhay na yan sa'yo, sa atin. Kung nararamdaman mo yan o may kakilala ka nakakaramdam niyan, pinakamahalagang gawin mo, humingi ka ng tulong sa Lord. Okay lang umiyak sa Lord o wala kang maipray. Meron naman tayong tinatawag na silent prayer. Kahit wala kang masabi, hindi mo alam yung sasabihin mo. Laman pa lang ng puso mo, alam na niya yan. Iyak mo pa lang, alam na niya yan. Laman pa lang ng puso mo, alam na niya yan. Kahit wala kang bigkasin. Humingi ka ng tulong sa Diyos, humingi ka ng tulong sa pamilya mo, o sa mga taong nagmamalasakit, meron dyan. Kahit nga strangers eh, meron ding magmamalasakit sa atin. O kaya mag-ask ka ng professional help. Pwede kang magpatingin sa psychiatrist. Pwede ka rin magtungo sa mga personal mentors natin, mga pastors. Pwede po yan. Huwag po kayong mahihiyang humingi ng tulong. Kasi hindi po kayo nag-iisa. Even me, naramdaman ko yan. Yung parang nararamdaman kong tapusin na para wala nang paghihirap. Lalo nung ilang days after kong manganak, naranasan ko talaga yan. So nalaman ko ano pinagdadaanan ko yun. Isa siya sa signs ng postpartum depression kasi nga bagong panganak ako noon eh. And ang hirap talaga. So kanya-kanya tayo ng pinagdadaanan. Ang point lang dito, lahat tayo may pinagdadaanan.
Kung naiisip mong wakasan mo na yung buhay mo, lagi mo ring isipin na mahal ka ng Diyos. Huwag na huwag mo yung gagawin kasi kasalanan niya sa Diyos ang pumatay. Kasama na yung sarili natin dun. Exodus 20 verse 13, huwag kang papatay. Ang tingin ng Lord kasi sa katawan natin, temple. Templo niya. Gusto niyang manatili siya sa atin. Ang problema lang kasi tayo minsan yung nagre-resist. Sabi sa 1 Corinthians 6:19-20, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng banal na espiritu na nasa inyo, na tinanggap ninyo mula sa Diyos? Hindi ninyo pag-aari ang inyong sarili, sapagkat kayo'y binili sa halaga. At alam niyo kung anong halaga nun? Anong halaga yon? Blood ni Jesus Christ sa cross. Yun yung pinangtubos niya sa'yo. Pinangtubos niya sa atin. Kaya't luwalhatiin ninyo ang Diyos sa inyong katawan. Kahit na may pinagdadaanan tayo, lapit lang sa Lord. Kung nararanasan mo yan o may kakilala kang nakakaranas nito, congratulations kasi ang lapit-lapit ni Lord sa'yo. The Lord is near to the broken-hearted. Sabi sa Psalms 34:18, ang Panginoon ay malapit sa mga pusong wasak at inililigtas ang mga bagbag ang espiritu. Halip na sumuko, ini-invite tayo ni Jesus na lumapit tayo sa Diyos sa oras ng ating mga kalungkutan. Alam mo kung bakit kasalanan ang pagbawi sa sarili mong buhay? Kasi may plano pa siya sa'yo eh. Bakit winawakasan mo na? Sabi sa Jeremiah 29:11, apakaganda ng plano niya, bigyan ka ng pag-asa, mga planong makapagdudulot ng kapayapaan at hindi kapahamakan. Mga planong magbibigay sa inyo ng kinabukasang puno ng pag-asa. Kaya huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kung ano man yung nagpapalungkot sa'yo, makalagpas ka rin dyan. Kasi lahat tayo tao, walang perfect sa atin. Walang perfect sa atin. Kung ano man yung nagdudulot sa'yo ng kahihiyan, makakabangon ka rin dyan basta natutunan mo kung ano yung mga pagkakamali mo. At basta sa sarili mo, alam mo na nagbabago ka. Nagbabago ka na, may pagbabago. Hindi man pa natin makita sa ngayon ang magandang plano ni Lord na sinasabi niya, pangako niya sa Jeremiah 29:11. Basta ang minake sure niya dito, meron siyang magandang plano sa'yo. At kung malapit ka na dun sa breakthrough na yon, kung tatapusin mo na ang lahat, paano mo pa yun mapupuntahan? Baka yan lang ang isang test sa'yo ni Lord para malagpasan mo yan, para makapunta ka na dun sa pinakamalaking breakthrough mo. So yun, sana nakatulong po itong maikling video ko sa inyo.